Pagpili. Choice sa wikang English. Pagpili sa wikang Pilipino. Buhay mo, buhay ko, punong-puno ng pagpili. Ano man ang kasalukuyang kalagayan, ito'y bunga ng pagpili. Sapagkat ang pagpili ay kalayaang walang makakapigil at walang makakaagaw sa bawat nilalang. Pansin mo ba, paggising mo, pagpili ay nakatambad na. Ano ang iyong gagawin pagbangon mo sa iyong kama? Ikaw ang pipili, isusuot at pupuntahan. Minsan, mapipilitan ka gawin ang mga bagay na ayaw mo, pero maganda ang dulot nito sa bandang dulo. Tandaan mo, kaibigan, kailangan ng tamang pagpili upang sa hinaharap tagumpay ay tiyak na makakamit. Kahit sa kasalukuyan ay nahihirapan, basta't gawin lang ang nararapat sa tamang panahon, makakamtan mo pangarap na hinahanap. Pagpili ang susi sa kasayahan ng bawat tao. Kahit saan ka mapunta, kapag pinili mong maging masaya, tiyak naliligaya ka sapagkat lagi kang positibo, anuman ang sitwasyon mo at lugar na pupuntahan. Basta't piliin mong maging masaya, iyan ang pakatatandaan mo. Tagumpay ay kusang darating sa mga taong naghahanap nito. Maaaring naghihirap ka ngayon, pero ikaw ang pipili kung mananatili ka sa kinaroroonan mo. Kapag ayaw mo ng sitwasyon mo, pilitin mong magbago. Simulan mo sa isipan, kasunod ang paggawa ng gusto mo. Magsikap at huwag itigil na maabot ang gusto mo. Kahit anong bagyo at pasakit ang darating pa sa iyo. Tandaan mo, kapatid, pagkatapos ng bagyo ay kusang darating ang magandang panahon na para sa iyo. Pansin mo ba?
Ang kalagayan mo ngayon ay bunga ng pagpili na ginawa mo sa nakaraan ng buhay mo. Kaya't sa kasalukuyan, pag-aralan mo ang buhay mo, ituwid ang pagkakamali, bumangon at gumawa ng mga tamang pagpili upang ang kinabukasan ay tiyak na mapapabuti. Kaya't mula ngayon, ipangako mo sa sarili mo, gamitin ang kalayaan, pumili sa ikabubuti mo. Iguhit mo sa mundo ang gusto mong legacy na iiwan mo kapag maggo-goodbye ka na sa mundong ginagalawan mo.